Ah.
Tumigas na yung ano, ako, tumigas na yung manibela.
<laughs>
Eh, yung Bataan po kasi may sigsag.
Mm. Oo.
Eh, kaya nag-aalangan ako, baka may stuck ako sa kanan, malaglag ako sa bangin.
Ay, hindi. Hindi naman ito mag-i-stuck, sir. Ano lang, titigas lang siya. So ito mga boss, kita nyo, wala namang indicator dyan ng uh, A P S ano. Pero common problem dito ay lumalaban yung manubela. Si Sir ay galing, sa, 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 saan ka galing, sir? Bataan?
Mariveles Bataan.
Mariveles Bataan mga boss, dumayo lang si Sir ng, si Sir ng C six Taytay Rizal para ipagawa yung problema dito, no. So ito, marami na akong nagawa na ganito na problema, pero sabi ko kay Bossing, pwedeng module, pwedeng motor lang. So tinesting ko ngayon, tingnan natin. Ayan, no. Lumalaban siya. Pag inikot ko sa ano, pinipigilan niya na. Ayan. Pero wala namang ano. Ayan, ito, lumambot siya. Pero ang ano dito mga boss, pinipigilan niya. Ayan, no. Ayan. So, hirap ikutin ng isang kamay. So, ang gagawin ko ngayon, babaklasin ko yung A P S motor, re-repair natin. Marami na akong nagawang video ng, ng ganito mga boss, kaya bibidyo, magbibideo lang ulit ako para doon sa mga baguhan natin ng mga viewers, ano. Okay. At motor lang ito. Ayan, no. Pag iniikot mo sa kaliwa, pinipigilan niya. Pag iniikot mo naman sa kanan, pinipigilan niya din. So, baklasin ko lang muna tapos up ko kayo. Ito na mga boss, nakalas na natin, ano. Ayun. Uh, re-repair na natin ito. So, doon tayo nagre-repair sa kabilang shop. Kaya, doon natin bubuksan. Ito na yun, dokot-dokot lang. Okay. So, ito mga boss, tapos natin repairin, ano. Hindi ko na nakuha ng video kasi medyo uh, marami kasing nakapila. Kaya, dumadali tayong gawin, ano. Si, sila sir ay pinariority natin dahil malayo pa pinanggalingan nila. Kaya ito, uh, ikakabit na natin, ititesting natin ngayon kung malambot na siya at hindi na mag-i-indicate yung uh, A P S indicator dyan. So kabit ko muna. Yun, uh, nakabit na mga boss, pero hindi ko muna kinabit yung fuse box, ano, yung A P S motor nakakabit na. So start natin. Start mo sir.
Sinususay tayo, mama mo.
Ikaw mag-start. Tingnan natin kung malambot na. <laughs> Sila sir ay galing pa ng Mariveles Bataan mga boss, no? Mariveles Bataan boss, ano?
Oo, oh, tayo namin talaga sinadya na namin, sir.
Uh, dumayo lang sila dito para lang mapagawa yung problema sa A P S indicator. Kaya yun, uh, ano natin, testing natin ito.
Nilakbay namin pa.
Mas mala, ano pa, <laughs> mas matagal pang biyahe. <laughs> So ayan, start. Tingnan natin kung obra.
Ano, sir? Malambot na. Isagad mo, sir, kung ano lumalaban.
Tama na. Ala, ala.
Wala na.
Parang bago.
Parang bago ba?
Oo, parang bago. Galing.
<laughs> Ayun mga boss. Oh. So, sobrang problema na bossing sa E P S na matigas at lumalaban. Yan lang, kung may katanungan, kung may katanungan kayo, pwede kayo tumawag sa number nandiyan sa S K. At pag hindi masagot, medyo busy tayo mga boss. Yun lang. Thank you.